Panahon na ba na pakinggan natin ang mga environmentalist sa kanilang panawagang protektahan ang Marikina Watershed? Itong lamang nakaraang mga linggo ay nagkaroon ng maladelubyong mga baha na naman. Nakalulungkot rito ay hindi pa nga tayo bumabangon masyado sa epekto ng Bagyong Carina. Ito na naman si Enteng na tinamaan ang Marikina, Rizal at pati na rin ang Antipolo na pangkaraniwang mataas na lupa lamang. Kaya ang katanungan ng marami sa atin, ito na ba ang pangkaraniwan? Konting ulan at sabihin na natin medyo malakas na ulan ay babaha ng malaundoy na muli. Ito ay nakakalungkot at kalunos-lunos mang isipin, subalit sa marami sa ating mga environmentalist, hindi katakataka. Bakit kamo? Dahil ito ay naging paksa ng marami nilang mga pagpapaalala at hudyat sa atin na pangalagaan na ang ating mga kagubatan. Ito man ay kalunos-lunos sa atin, pero hindi naman ito kagulat-gulat sa ilang mga environmentalist katulad ng Masungi Georeserve Foundation dahil ito ay patuloy ng naging paksa ng ilang mga pag-aaral na tayo ay binibigyan ng babala na kung hindi natin aalagaan ang ating mga kagubatan ay magkakaroon ng matinding pagbaha sa mga lugar na ngayon ay tinamaan ng baha. Ang particular area na ating nais sabihin dito ay yung tinatawag na Upper Marikina River Basin Protected Landscape o ang tinatawag natin na Marikina Watershed. Ang Marikina Watershed na kung saan nasasakop dito sa probinsya ng Rizal ang Antipolo, Baras, Rodriguez, San Mateo at kasama na rin ang Tanay. Sa mga tubig naman, kadalasan sinasama na rin dito ang kahabaan ng Sierra Madre Mountains ng Rizal papunta doon sa Napindan area ng Pasig. Ang doon sa Napindan area naman ay kung saan ibinabagsak ang tubig doon sa Pasig River. Dito sa Pasig River na to, kadalasan nakikita natin hindi lamang tubig, pati na rin ang malaputik na mga pag-agos ng mga tubig at putik dahil nanggagaling na rin sa iba't ibang mga human activities dito sa area na ito ng Marikina Watershed. Ang pagdami ng tubig na may kasamang lupa ay kadalasang nagiging sanhi ng pagbabaw ng mga kanal, pagbabaw ng mga batis, at gayon na rin ng ilog na kung saan nagiging sanhi rin ng karagdagang pagbabaha. Pero sandali muna, alam ba ninyo na ang, ang Marikina Watershed noong nineteen oh four pa, panahon pa ng mga Amerikano, ay ginawa ng isang designated reservation. Ito ay sa bisang isang executive order ng dating Governor General na si Luke Edward Wright. At noong two thousand eleven naman, ang ating dating Pangulong Aquino, matapos ang dalawang taon ng galing sa Ondoy, ay kanyang dineklara na protected area ang lugar ng Marikina Watershed sa pamamagitan ng Proclamation two nine six. Sa makatuwid, ito ay legally protected na sa ilang mga mapanirang mga galaw at gawain ng mga tao. Ang ibig sabihin na to, ang Marikina Watershed ay dapat protektado na sa ilang mga environmental hazards at dangerous activities ng mga tao para ito'y maprotektahan at ma-preserve ang ating mga kagubatan. Ngunit, naglabas ang Geomatics for Environment and Development Laboratory ng Manila Observatory noong twenty twenty-two ng isang pag-aaral na patuloy na pagliit at pagkasira ng mga kagubatan sa area ng Marikina Watershed. At ang sabi nila, kinakailangan ng mas malakas at matibay na implement-, implementasyon ng batas na nagpoprotekta dito. Ang rekomendasyon na to ng Manila Observatory ay sinang-ayunan naman ni Ando Malyang na isa sa mga convenor ng Masungi Georeserve Foundation na kung sina-, saan sinabi niya that having this area restored is equivalent to, ha- to about ten thousand five hundred dams. Kaya nga mga kababayan, marahil napapanahon ng pakinggan natin ang panawagan ng mga environmentalist na protektahan ang Marikina Watershed. Ito rin ay kaayon sa paalala sa atin ng Banal na Kasulatan sa Psalms chapter eight verse six to eight kung saan sinabi, ginawa mo siyang pinuno ng lahat ng iyong nilikha, sa lahat ng mga bagay, siya ang iyong pinamahala. Muli po, ako po si PastorneyMy Belgica.